Meron pong nag-send sa atin ng isang mensahe, private message. Bukod po dyan, meron din pong nagkomento dito sa isang content natin tungkol kay Kim Chiu. Tungkol sa kuno ay posibleng uh, ipatawag din ng M T R C B si Kim dahil nga doon sa kanyang binitawang salita na vibrator sa halip na vibrato. At doon sa kanyang pahayag din tungkol sa pekpek shorts. Lahat po ng yan ay walang malisya. Okay, kung titignan natin sa malawak na konteksto, itong mga nasa kabila talaga, ano ho, huwag na natin banggitin kung sino yung mga yan. Pero yung mga tao na mulat sapul ay hate na hate na ang It's Showtime at si Vice Ganda dahil kuno nga ay hate na hate din nila ang A B S C B N. My God. <laughs> Pero naandyan lagi. Diba? Walang choice dahil alam natin, lahat ng kababayan natin nag-i-enjoy sa It's Showtime. Yung iba, tinatanggi lang. Okay. So yan. Tignan natin ah. Meron daw na or merong isang malaking pasabog na naman etong ating mga kaibigan. Kung eto man ay totoo, nako, mantakin nyo, pati labanan sa noontime show ay dinadaan na ng kung sino sa paggamit ng mga trolls, sa paggamit ng mga vlogger, abay, matindi yan. Tapos ngayon, dahil ako'y isang fan ng It's Showtime, kami pa po ang tinitira, yung mga fan ng It's Showtime, na wala namang ginawa kundi depensahan ang programa ni Vice Ganda. At syempre nga, yung mga host na naandyan na nagbibigay saya sa ating lahat at nagbibigay ng inspirasyon sa ating mga kababayan. Anyway, eto, um, wag po tayong masyadong mag-alala dahil sa tingin ko, normal naman ang pag-uutak pa na itong mga nasa M T R C B para, para maisip na ang salitang vibrator ay hindi lang yung tungkol sa sex, yung ginagamit sa ganon. At ang uh, pekpek shorts, yan po ay isang um, term na na ginagamit ng kahit sino dito sa atin. So walang masama dyan. Siguro pag binanggit lang na pekpek, well, meron talagang intensyon. Pero yun nga, pekpek short, yun po ay matagal na na ginagamit na term. Na ang ibig sabihin, shorts, maiksing maiksi na shorts na nga. <laughs> Anyway, so eto, tignan natin ah. May nag-message din po sa atin tungkol dito. Pero hindi ko sigurado kung ito ay isang tao lang. Sabi, limang vlogger po ang humahanap ng butas para pabagsakin ang It's Showtime. Kasi nga po, malakas. At sabi niya, yung mga vlogger daw na yon ay kilala ko. <laughs> Aray ko po. Naman, dinamay mo pa ako. Okay? Wala pa akong kilala na vlogger na, na ganoon ang intensyon. Pero, um, sa naririnig nga natin, sa nakikita natin din, katulad ng pagpapasalamat ni Mister Joey De Leon sa kuno ay mga kaibigan na, na vlogger, at Na-curious tayo, pinuntahan ko yung ibang vlogger na yon at yun nga, karamihan doon ay mga pulahan, karamihan doon ay um, wala nang ginawa, kundi hanapan nga ng uh, hindi maganda ang either It's Showtime or ang Eat Bulaga ng G M A Network. So mukhang, mukhang totoo, kung titignan natin talagang merong, merong plano, merong grupo na nagpaplano ng kung anong um, pwedeng or naghahanap ng pwedeng kasiraan ng It's Showtime. Pabayaan po natin sila. Kung, kung meron talaga, pabayaan po natin sila. Alam nyo, napakahirap po ng kanilang trabaho. Dahil sabi ng isa ko pang kakilala, etong mga grupo daw na ito na, etong grupo daw na ito ng mga vloggers ay merong pasobre galing nga daw sa sa Eat, kung saan man. Anyway, eto, eto po ay galing lang sa mga kaibigan natin nagsisend sa atin ng message. Meron nga daw pasobre. Pwes, kung ganyan po ang, ang totoong intensyon nila, ganyan po ang kanilang ginagawa, ulitin ko, pabayaan po natin. Dahil totoong mahirap yung kanilang ginagawa. Mahirap po kasing maghanap ng kamalian, uh, isang bagay na pwedeng ikasira, katulad ng It's Showtime, dahil wala. Dahil mahirap talagang mag-imbento ng pwedeng ikasira, ay ikapapahamak mo yan kung ikaw ay mag-iimbento. So totoo ah, sasabihin ko ulit, na mahirap yung kanilang ginagawa, mahirap yung nakaatang sa kanila na trabaho dito sa mga vloggers na ito. Kaya siguro, deserve nila yung pasobre, kung meron ngang pasobre nga. Deserve nila yon. Kaya lang kasi, sa bandang huli, sila rin naman or pagsisisihan din naman nila yung kanilang ginawa. Okay, dahil hindi yun pleasant, hindi yun kaaya-aya. Sabi nga, kung tayo ay gagawa ng isang bagay dito sa mundong ito, kailangan huwag tayong mag-isip ng isang pwede nating gawin na may hindi magandang intensyon. Okay, dapat lagi tayong may magandang intensyon sa lahat ng ginagawa natin. Dahil kung, kung hindi na maganda yung gusto mo or yung intensyon mo sa iyong ginagawa, ikaw na mismo ang talo dyan. Alright, ito pa. Sa lahat ng mga diehard vlogger na yan, okay, na, sila daw ang nagpapalaki ng mga issue katulad nga natong si Kim, uh, etong issue ni Kim, pinapalaki daw eto ng mga vlogger na, or grupo na itong mga vlogger na matatawag nga ng mga T V J defender, defenders. Yun pala. At uulit-ulitin ko, kahit anong pagpapalaki nila sa mga issue na ganyan, sila rin po ay nahihirapan dyan, sigurado. Dahil, nako, niloloko rin nila ang kanilang mga sarili sa kanilang mga ginagawa. Diba?